May dinayo nga akong foodtripan na pangmalakasan na naman. Dito lang yan sa Run Street, Saint Michael, Pandayan, Meycauayan. Dahil nagtitinda raw sila dito ng pares na with bone marrow pa. At sa sarap nga nito ay dinadayo pa sila ng ibang tao na taga ibang lugar pa. At hindi lang yan, mabilis din daw itong ma-sold out.
Hi guys, ako si Brian Macario, um, isa sa owner ng Best Kapares. So, una, um, kami magkakatropa, so syempre nagkakainuman kami. Uh, may isa kaming katropa, siya yung isa kong uh, partner, uh, naisip na magtayo ng business. So, eh, ino, ano lang, usapang lasing lang, ganun. Noong una ayaw ko kasi nga magkakatropa kami, baka um, dito kami masira or what, magtalo-talo. So, ang best seller natin sa ating paresan ay ang Ares, uh, ating Pares Bone Marrow. For only one hundred fifteen pesos, may pares and rice ka na, may bone marrow ka pa, sulit sarap talaga. At saka siyempre hindi mawawala ang ating uh, pares lempo. Uh, pares yun, may kasama ng rice at isang buong lempo. Opo, actually dati po meron po tayong tonkatsu, meron din po tayong lechong kawali. Uh, sana po soon magkapwesto po kami ng maayos para po uh, uh, everyday available na po siya at may dadagdag pa po tayo uh, as time goes by po.
Ma'am, ano po yung binabalikan nyo dito at in-order sa ano, Best Pares?
Um, etong liempo at saka yung ano, etong mami. Kasi ano to eh, ah, favorite ko yung combo na to kasi sab- sobrang worth ng ano, sobrang okay yung price. Sobrang mabubusog ka dun sa combo.
So, so kaya binabalikan nyo po talaga yung pagpunta dito.
Saka malasa talaga. Weekly. <laughs> Actually, friends, naging friends na nga namin sila kasi hinahabol namin talaga sila kung saan sila pupwesto. Lalo na nung time na nandun pa sila sa may mismong main road. Eh, di ba nawawala sila? So, lagi ako nag-message sa kanya, meron ba kayo o wala? <laughs>
So yun po, bilang mahilig po kami sa pares, uh, ako po mahilig din po ako magluto. Naisip, po, naisip ko nga pong ano, uh, yun magpares na business. Uh, una, trial and error talaga kami sa recipe, kaming dalawa. Um, tapos yun, naisipan na namin, ito masarap dito to. Uh, actually, naisip namin yung pangalan na Best Kapares. Kumakain lang kami, sabay-sabay kami kumakain. Parang ang kinakain namin nun, munggo, tsaka galunggong. Tapos sabi niya, ito Best Kapares nito. Sabi, ito naisip ko ngayon, ang ganda, eh, naisip ngayon ng asawa ko, ang gandang pangalan nun. Kaya ayun po yung naging um, pangalan ng paresa natin.
Sir, ah, kamusta po yung pares nila dito?
Tol, ang dami ko naka- nakainan na pares. Promise, ito yung pinakagusto ko. Solid yung taba. Pares lover ako, men, pero Legit, pre. Sarap, promise. Mga taga Meycauayan, Bulacan dyan, kung, kung saan man kayo. <laughs> Subukan.
Andito po kami located sa um, along Rand Street po sa Saint Michael, Pandayan, Meycauayan, Bulacan po. Ngayon po, para mapanatili po natin ang quality ng ating uh, produkto at serbisyo po, wala po muna tayong ano, deliveries for now. Uh, balang araw sana po magkaroon po tayo ng uh, means para makapag-deliver din po sa mga malalayo nating ano, uh, parokyano dyan.
So, sir, na, balita ko kasi nasa sold out to within three hours eh.
Mo, may time po talaga, sir. Minsan nga po, uh, may time po, uh, wala pa pong tatlong oras pagkabukas namin talaga pong um, dumog ang tao. Kaya yun po, actually, problema po namin, uh, napakasarap po na problema, pero gusto po namin yung ganong problema eh. Kaya ginawa po namin ng paraan, bili po kami ng kalderong mas malaki. Ngayon po, hindi na, sa, so far po, hindi na po tayo naubusan ng <laughs> sabaw at uh, karne. Dinadamihan na po natin araw-araw.
So, yun.
Kain po tayo dito sa ating munting paresan.
So yun, what's up mga tol? So nandito nga tayo ngayon sa Pandayan, Meycauayan, dito lang sa may Saint Michael. So dinayo natin yung best kapares dito. At syempre, titikman natin yung best at best seller na pares nila dito. So tara, at timplahan na natin. So yun mga tol, kung mapapansin nyo, eh meron silang bone marrow dito. Ayan o, pakalaki. Tsaka yung karne nila dito hindi tinipid. Tsaka makikita nyo parang cubes na yung laki nung karne nila dito. So tikman na natin kung ano yung binabalikan ng mga tao dito. Panalo mga tol.
Ay, yung dalawa lang.
Panalo.
Ah, tas half, ah, one rice. Tag one rice.
Ay, bone marrow. Meron din sila ditong liempo, tsaka chicharong bulaklak. So samahan natin ng kanin.
Seven hundred.
Sobrang solid. Kaya kung malapit ka lang dito sa Meycauayan, punta mo na to, dito lang to sa may Saint Michael Pandayan. Let's go, best kapares. The best.